Good morning guys! Kumusta kayo dyan? Kami dito, okay lang. Awa ng Diyos. Guess kung saan kami ngayon, nandito kami sa Coron, Palawan. So ako ngayon, dahil ako ay nandito lang sa aming apartment, walang ginagawa, gusto ko may kausap. So pag-usapan natin ngayon yung gusto ko ng problema. Problema na pag-uusapan. So may i-share lang ako sa inyo yung problema minsan ng isang tao, yung problemang <laughs> yung tungkol sa eye bag, yan. <laughs> Karamihan kasi sa atin, di ba, hindi makatulog. Kahit antok na antok na, hindi makatulog. So, ano yung mga problema ng tao? <laughs> Ang first, minsan na pinaproblema natin yung kulang tayo sa tulog, yung eye bag natin. Tulad yan, ako yan. So, ano ang gagawin natin pag hindi tayo makatulog? Meron akong 10 paraan para mahimbing yung tulog. I-share ko rin sa inyo. So, number 1, dahil isinulat ko na lang to para hindi ako malito. Sabi ko sa sulat ko, set your time. Kailangan bago mag alas 8 ng gabi, magpapahinga muna tayo, wala nang cellphone-cellphone at wala nang ibang iisipin, kundi dapat makatulog ng maaga para maibsan yung pagod, para awa ng Diyos bukas magtatrabaho naman ulit, may lakas tayo na naka-reserve. So second one, kung hindi pa rin tayo makatulog, kapikit na nga tayo pero yung isip natin naglalakbay pa, maraming iniisip, yung mga gagawin bukas, kung anong mangyayari bukas, hindi natin pwedeng hulaan yan. Kaya tumungo tayo sa second opinion ko. Second one, magpamasahe or imasahe ang ating sarili, lalo na yung talampakan, yung palm, yung tawag dyan, yung palad natin. Yan, ipa-reflex mo. O di kaya magpamassage ka whole body. Yan, para masarap sa pakiramdam. Nare-release yung pagod. Tapos nagkakaroon ka ulit ng magandang circulation ng dugo, yun, para makapagpahinga ka at makatulog ng maganda. So, pag hindi pa rin epekto sa iyo, pumunta tayo sa number 3.
paraan. O, number 3, simple lang, isa lang, uminom ka ng gatas. Uminom ka ng gatas. Yan. Tignan natin kung di ka makatulog. Anong sangkap ng gatas para patulugin tayo? Basta, uminom <laughs> kayo ng gatas kasi ginagawa ko yun pag di ako makatulog. Hindi kaya. Number 4, uminom ka ng vitamins. Isa rin yan sa epektibo para makatulog ka ng maganda, maayos. Anong vitamins? Sa mga babae, maganda vitamin E or Myra E, pwede yon. Or any vitamins na nakasanayan mo para makatulog ka ng maaga. Technique natin. So, number 5, kung hindi ka pa rin pinatulog ng vitamins, uminom ka na ng gatas. Nagpapahinga ka na rin sana, nakapikit ka na, ayun na. Pero hindi ka pa rin makatulog. Pagurin mo sarili mo, mag-exercise ka, magpapawis ka para makatulog ka. Para mabawasan din yung pagkabusog mo, baka kumain ka ng madami. Or sa pag-inom mo ng gatas, na midnight snacks ka pa, busog na busog ka. Pahinga ka muna, tapos after 10 minutes, yun. Exercise na. Para makatulog ka na mahimbing. Kung hindi epektibo yun, ang dami mo nang ginawa. Ano po bang gagawin natin? Number 6. <laughs> Ayun na nga, number 6, huwag kumain ng husto sa gabi para hindi ka na maabala sa pagtulog mo or walang masamang pakiramdam, minsan masakit tiyan mo, parang madudumi ka, walang sagabal sa gabi, hindi makatulog ka na lang ng mahimbing dapat. So, pang-pito naman, iwasan mo na lang makipag-usap sa katabi mo, sa asawa mo. Huwag na lang makipagkwentuhan ng husto. Mas maaari lang kung may partner ka na, dalawa na lang kayo mag-exercise para pagpawisan kayo tapos pagod na yan kayo. So, mahimbing yung tulog nyo, makakatulog na kayo mahimbing. Depende yan sa diskarte. Sa pangwalo, ang dami na natin ginawa, 7 example para makatulog. Ang pangwalo siguro, magdasal. Magdasal muna ng mataimtim bago matulog. Tapos ipasa Diyos lahat ng mga gagawin para bukas, wag nang mag-isip ng kung ano-ano hanggang makatulog.
Kung hindi pa epekto sa'yo, hindi ka marunong magdasal ng taimtim, gising na gising ka pa rin. So, problema mo, ang laki-laki na. <laughs> Dako tayo sa number 9. Kung hindi ka man dalawin daw ng antok, siguro, dahil baka marunong kang uminom, baka yung pampatulog mo, uminom, eh di mag-shot ka muna. Mag-shot ka muna. Hanggang gusto mo, hanggang mapagod ka, hanggang malasing ka, hanggang makatulog ka. <laughs> So, di ba siyam na na paraan para makatulog. Ito na tayo sa pang-sampu. Ito na, dami na nating paraan. Oo, ang pang-sampung paraan na naisip ko, kung hindi ka rin pala <laughs> makatulog sa 10 paraan na ito, ikaw na bahala. Bahala ka na lang sa buhay mo. <laughs> Ang dami ko na sinabing paraan para makatulog ka eh. Joke lang. Ang pang-sampung paraan para makatulog, nasa sayo na yan, sa katawan mo na yan. Dadalawin at dadalawin ka ng antok kasi ganun talaga yung life cycle natin. Sa gabi dapat makatulog talaga tayo ng mahimbing para makabawi tayo sa umaga. That's it. Konting sharing lang. Sana makatulong din sa inyo. Yan lang ang sagot sa problema. Bye! That's it. <laughs>